Tansya nyo lang, magkano yung isang unit?
Kung yung at cost ko ibibigay.
Oo.
Like dito, kung si, sabi nila, baka sabihin nila mahal. Kung anong ginagawa nila rito, kung anong presyo nila, yun ang presyo ko, babawasan ko pa.
So handa niyong i kumbaga itapat yung presyo sa lowest dito.
Sa gagawa rito. Lowest dito.
Oo.
So magkano ba lowest Kalando dito sa atin po?
Dito yung sinasabi ng ating ah, isang nagsasalita ng napakababa, kaso wala naman siyang maipakita ni kahit man lang na isang gulong. Oo.
O, magka- magkano po yun?
Kaya dito, ang yung sa amin, estimate namin na kulang-kulang dalawang milyon, depende sa class ng sasakyan.
Magkano? Yung magkano yung
Meron pong ah, class two, class
Nasa dalawang milyon.
Class two, class three.
three.
Okay.
Oho. Yung computation namin na talagang inano namin kay Governor Chavit ay umabot pa ng mahigit dalawang milyon, dalawang milyon yung tumatakbo sa Taguig.
Okey.
Mhm.
Hmm, siguro ako hindi abot ng ganun.
Opo.
Ah, Sa, sa, sa inyo sir, gaano kababa nyo kayang ah, ibaba pa tong two M?
Malalaman ko sa sa next month dahil matatapos na.
Next month.
Pero siguro, sinisiguro ko na hindi abot ng ganun.
Mm. Hindi aabot ng two M
Kaya
At hindi
to.
pinakamura yun.
at hindi rin naman magiging mabigat yung magiging monthly?
Hindi mabigat dahil kikita ka sila. Wala nga down eh.
Mm. Oh, parang ano yun.
Walang manggagaling sa bulsa nila.
So lahat ng kikita, lahat ng kikitain nila
Sa kanila.
Kanila na.
sa kanila, tas magbabayad lang sila
Kung gusto nila magbayad ng mas marami, baka isang taon, dalawang taon, sa kanila na.
para mabilis.
Oo.
Ang maganda ron, alagaan nila dahil kanila na.
Ok.